Away bating relasyon ni Aljur Abrenica at Kylie Padilla, may patutunguhan nga ba? Ilang beses nang napabalitang hiwalay na ang magkasintahang Aljur at Kylie, pero sa balikan din nauuwi ang madalas na alitan ng dalawa.
Kasi madalas yung problema namin hindi sa amin. It's always kasi ang daming, hindi, ang daming kung nagkukwento na hindi naman pala totoo. Ngayon naayos na. Noon mahirap. Ako, ako yung ano eh, bago pa sa akin lahat eh. So noon, inaamin ko, mas ako yung nagre-react noon. Kasi hindi ko pa alam, showbiz eh. Pero ngayon, kinakapaan, na ano ko na, I'm grasping how you, ano, handle the problems.
Siguro yung natutunan ko sa, sa bawat, uh, sabi nga, away bati namin is kung paano pangalagaan yung isang relasyon. Kasi minsan, nagkakahiwalay tapos nagsisisi. Ako hanggat maaari, hanggat may nararamdaman po ako eh, hindi ko pipigilin yun.
Madalas pa rin bang umiyak si Kylie dahil kay Aljur?
Iyak pa rin syempre. Mahal mo yung tao eh. Palagi namang may mangyayari at ano. Pero at the end, dapat alam niyo na mahal niyo isa't isa.
So, lagi mo siya
Hindi, pag, pag ano lang, kailangan kasi minsan sa taping, iiyak ako. <laughs>
So, di ka humuhugot?
Pina, minsan. Minsan kasi dumarating na lang sa eksena na naalala ko siya ay.
Kung nooy hindi pabor si Robin Padilla sa pakikipagnobya ni Kylie kay Aljur, ngayon daw ay unti-unti na itong natatanggap ng ama ng dalaga.
Tanggap na daw ni Papa, hinahayaan na niya. Although, may mga nagbabantay pa rin na hindi ko lang nakikita. Mas okay na yun.
Sa kanilang mga pinagdaanan, masasabi ba ng magkasintahan na worth it ang kanilang mga ipinaglalaban?
Sobrang dami, pero worth it. Kasi hanggang ngayon kami pa rin.
Hindi naman po kasi talaga madali magkaroon ng relasyon katulad ng kay Kylie. Pero ang importante, siguro yung gaano katimbang, siguro yung kasiyahan na naibibigay sa akin. Eh,
Masaya, basta masaya. Masaya kami ngayon. <laughs>
yung mga ibang pangarap ni Kylie na natupad na, yung mga pangarap ni Kylie na naging pangarap ko na natupad na, eh, marami pa siyang mga bagong pangarap na gusto kong matupad.